Hey guys, finally meron tayong malakas, maganda, at matibay na Vivo dito. Ang kaso lang medyo mahal pa rin talaga. Dahil around 25K ang SRP na to, masyadong mahal para sa katulad natin na hindi afford yung ganitong smartphone. Pero at least malakas ang phone na to dahil naka Snapdragon 7 Gen 3 siya. Malakas para sa isang Vivo. Tapos understood naman na meron siyang magandang design na merong AMOLED curved display. At syempre matibay na nga rin dahil subok na rin ng panahon. Actually itong specs ng Vivo V30, para sa akin medyo sulit na yan kung wala ka pa rin tiwala kila Poco, kila Infinix sa kila Tecno. Naka 6.78 inches siya na merong AMOLED 120 Hz sa refresh rate sa may display with HDR10 pa sa display at 1260p na resolution. Ibig sabihin pwede mo yung iset ang 1080 or 1260 yung resolution niya. Siyempre dito natin yan ilagay sa mas mataas na resolution sa kasasagan na refresh rate niya. Magandang display na to guys kung mahilig ka manood ng movie at pang social media lang. Dahil sharp at malinaw naman yung kanyang display. Dahil nga naka-AMOLED curved display na yan. Para sa akin okay naman yung ganitong display, lalo kung mahilig ka nga manood ng movie. Saka sanay naman ako sa mga naka-AMOLED curved display. Dahil marami pa rin naman talaga na nagsasabi na ayaw daw nila ng AMOLED curved display dahil hindi daw maganda yung viewing angle. Actually totoo naman yan, lalo kung sa mga flat display kayo nasanay. Siyempre sanayan pa rin talaga. Sa camera sure ball na to, hindi na ako nag-focus sa may camera niya itong kay Vivo. Dahil meron siyang tatlong 50 megapixel na camera. Dalawa sa may likod, saka isa sa harap. Okay lang ang 50 megapixel yan para sa akin. Kaysa naman sa mga naka 200 megapixel nga. Tapos isang 2 megapixel naman yung kasama na wala namang silbi. Mas magagamit natin guys ang dalawang 50 megapixel sa may likod niya kaysa sa ibang smartphone nga na meron 200 megapixel tapos 2 megapixel naman yung kasama. Sa charger mabilis naman to. Saktong isang oras siya mula 0% to 100%. Isang oras lang yung naabot sa kanya. Okay na rin itong 80 watts sa charger niya. Sa storage naman, di rin siya tinipid ni Vivo dito dahil meron siyang 512 GB na storage. Matagal mapupuno yan. Tapos 12 GB of RAM pa para sa mga mahilig magbukas sa maraming application. Sa UI ni Vivo, napaka-smooth niyang gamitin. Wala siyang lag at sabit. Ito rin talaga maganda sa mga Vivo na smartphone ngayon dahil napaka-fluid na kanilang user interface. Samahan pa nga ng malakas sa processor na Snapdragon 7 Gen 3. Alam ko maraming mas malakas at mas mura kay Vivo. Ang problema is hindi naman lahat gusto ng Poco. Kaya okay pa rin talaga itong Vivo na to. Pero syempre marami pa rin talaga na tiwala na kay Vivo compare nga sa mga bagong brands lang ngayon. Like nila Infinix sa kanila Tecno. Kung pang Mobile Legends na lang wala kayong magiging problema dito. Support din ng super na refresh rate. At tulad ng graphics. Yan yung gameplay natin dyan.
Sa Call of Duty Mobile, okay na okay din yan guys at wala siyang lag at wala ring delay. Ang napansin ko lang dito kay Vivo V30, meron pa rin talagang tinipid dito guys si Vivo. Di naka single speaker lang siya. Itong si Vivo V30 na dapat naka dual speaker na. Pero in fairness guys, kahit naka single speaker lang to, ay napakalakas ng single speaker niya. Sinubukan ko nga rin pala to guys sa may Call of Duty Warzone at mukhang di naman kayo mabibigo dito. Dahil kaya-kaya niya ang game na yan. Smooth naman siya, supported ng high na graphics. Ang kaso lang blurred pa rin talaga yung graphics niya. Kaya para sa akin, kung meron ka pa rin talaga na around 20k na budget ngayon, I think goods naman na ang Vivo V30 compare kila Realme at Redmi sa ganitong presyo. Maganda ang Vivo na to at malakas pa. Syempre matibay na nga rin. Ang kaso nga lang medyo mahal pa rin talaga. Pero at least okay na yan. Thanks for watching.